Many cats off.
Ano natin? Si Mingming. Tingnan si Mingming. Ah, buntis nanay to. Hello. Hello, ni. Yan, hindi ka na. Yan, Sheila. Good morning, Sheila. Good morning.
Yes, good morning. Daming tao sa daan.
Dito. Good morning from the Philippines to.
The Philippines. At makita niyo yung mga iba pumapasok na sa trabaho.
Oo. Daming mapasok. Busy talaga. Nandito tayo ngayon sa Ortigas. Likod lang ng ano, uh, Robinsons Galleria.
Tayo naman.
Ang dami. Dito tayo, tayo tayo dito. At uh, morning pa lang. Kakigising lang ba natin eh?
Hindi, kanina pa tayo gising five in the morning kasi hindi pa rin tayo, we couldn't get used to the time.
Oo. Nag-adjust pa rin.
Nag-adjust pa rin even up to now. At uh, you know what, uh, habang tinitingnan ko to sa paligid natin, tsaka yung where we're staying at the moment, right in the corner, may mga nag-a-apply, mga aplikante.
Yan. Oo.
And it's just reminiscent of how it was for us before.
Oo. Oo, yung mga ano, no? Yung kasi simula pa lang, magtatrabaho.
Yung naghahanap ka ng trabaho, at saan ka bang sisimula, at meron kang envelope na dala-dala, plastic envelope para hindi mabasa yung mga credentials mo, yung biodata.
Ano? Ayan. Mabasa yung mga ano mo, yung biodata. <laughs> Yan.
At June, nadaanan natin several times, hindi na pala P O E A, ang tawag nila ano na?
Oo. Oo, N G something eh.
Hindi, ah, uh, we'll plug it up in here, oo.
I-pop na lang natin, i-pop na lang natin dyan.
Ah, uh, nakakatuwa lang ba?
Oo, kasi lahat to bago sa amin. Oo, matagal na rin.
At uh, marami nang pagbabago dito sa Pilipinas.
Marami na nga. Ah, dito tayo.
We're, I'm really lost uh, most of the time at saka na-overwhelm ako.
Totoo yun. At, uh,
Tatandaan nyo kung saan naman kami nakatira. It's very quiet.
oo.
At maraming puno lang doon sa amin.
Oh, ibang-iba sa amin to. Talagang alien kami dito.
Ah. <laughs> Exciting.
Oh, pero exciting talaga. <laughs> Exciting.
It's just really nice to see yung ating mga kababayan once again.
Totoo. Tsaka ano, Christmas na Christmas pala dito.
Yes.
Yung mga ano nila.
At saka ano ah, all of a sudden parang mataas ako dito.
Oo, totoo yun.
<laughs> Ayan, kagaya ito sa harap natin, yun na.
<laughs> Bigla ka nang lumas. Yan. Tsaka ano, lahat black eh.
Sabi ng ate ko, wag daw ako masyado magpakainit.
Oo, oh, ang init na ni. Magpayong ka. <laughs> Oh, Sheila, mulan ba?
<laughs> At
Ba't ka nakapayong?
sabi ng ate ko, i-value ko raw yung skin ko. Kaya may payong tayo.
Ayun, payong.
Binili ko to sa S M. thirty percent off.
Ayan. Medyo mainit at uh, traffic na talaga. Ito yung mga peak hours eh. Mga ganitong oras.
Nakatakto na ito, taxi na. Tayo. Dito sa baba. Yun yun, no? Yung P O E A dati.
Ah. Ah. B M W. Ayun oh, meron loading area.
Diyan na lang, para at least dire-diretso lang tayo.
Oo.
Tago mo na siya.
Loading. Hello ba yun?
Ito.
Greenhills Tower. Dito tayo, diretso tayo. May mall rin dito eh. Malapit lang. Pero isang daan din, no?
Ah, D H L. Oh, still, at least nandito ka na.
Greenhills Mall. Oh, Sheila. Nandito tayo ngayon sa Greenhills. <laughs> Ang daming kainan, no?
Wow! Daming kainan, tsaka may mall na dito.
Napansin mo? Oh, may mall. Iba na yung Greenhills.
Iba, ibang-iba na yung Greenhills na alam namin.
Iba na itsura. Dito ka sa left ko. Iba yung harap, pero yung gilid niya, pareho pa rin. Papakita natin dito. Lakad tayo ng konti.
Tayo lang tayo hanggang sa entrance.
Ito, right tayo. Tawid tayo. Sige, handa ka.
Oh, no.
Isa pa. Last, last. Hindi ka na. Hindi ka na. Buwis buhay to, Sheila.
<laughs> Mas lalo na rin tumawid tayo dun sa Mega Mall.
<laughs> Buwis buhay. Oo. Buwis buhay. Ito yung original ng Greenhills. Itong road na to.
Ah, ito yung natatandaan ko. Pero may ginagawa pa sila dito.
Oo. Ang dami ginagawa eh. Kaya maninibago ka pagdating mo dito. Saan ko daan na dati yung ano dito, yung Ace Hardware?
Alam ko, may Mister Donut tayo dito hindi kinakainan dati. Yun, yun, nandun.
Andito pa rin.
Andito pa rin. Maraming kainan.
Ang dami talagang kainan.
Everywhere naman sa Pilipinas, kahit, uh, kahit saan pumunta, ang daming kainan.
Oo, kahit saan pumunta, marami talagang kainan. Tsaka nung umaga, no? Yung meron kilala dito parang ano, Lawson.
Yes.
Ang daming ano doon, mga pa, pwede mo nang umagahan.
Maraming, uh,
Pwede ka na kumain doon.
hindi ko alam kung twenty-four hours yun.
Siguro twenty-four hours. Pero sarado pa to. Maglakad-lakad lang tayo. Punta muna tayo ng ano.
Parang siyang seven eleven yung Lawson, no?
Oh, para sa seven eleven. Parang counterpart niya. Eh, punta tayo ng ano. Dito. Ay, magubos.
Ah, naghahanap kami kasi ng parol.
Oo.
Sabi sa amin ay pumunta kami doon sa Dapitan, sa Quezon City.
Ay.
Pero ang layo pa kung saan nasan kami. Kaya sabi ni Jun, dito na lang sa, sa Greenhills namin hanapin yung parol na yan. Ayan, naghahanda pa lang yung mga manggagawa. Kung napawis na pawis na kami, tumatagaktak na ang pawis namin.
Oh, lagkit ko na. Ano? <laughs> Lagkit na.
Nika, thank you very much for the fun. At least gamit na gamit ko ito.
Ayan.
Ito yung ihian pala. Oh, nandito.
Ano to? Financial.
Traditional.
Ano, sarap pangain.
Laid back.
Oh, nakakamiss sa mga Tagalog food, mga Filipino food.
Ako. Problema, gusto namin kumain na kumain. Kaya lang, hindi kaya na ng katawan namin.
Hindi kaya ng katawan. Pag tumatanda, mahirap na.
<laughs> Hindi kaya nung tiyan.
Oo, na, nabubusog ka kagad eh. Pero,
Oo, at saka hindi mo nga matunaw-tunaw.
pero yun napansin natin, no, ang daming kainan dito. Sunod-sunod.
Kahit saan, maski sa nga sa probinsya, ganun din.
Oo.
Ang dami ka mapagpipilian. Tsaka hindi lang ano to, Filipino food. Iba-ibang klaseng cuisine. Tsaka masarap, no?
Oh, sarap. Puro bangus.
Ay, bukas na ba? Hindi pa rin bukas.
Hindi pa, ten o'clock daw eh.
Teka, antayin natin na ano, antayin natin magbukas ni.
Teka, hintayin na lang natin.
Antayin natin. Saan tayo? Akyat tayo?
Babaan mo lang ito.
Ah, dogs, ano, N City, oh. Baka dyan may cat food.
Kuha lang tayo ng cat food mo para pag may nakita tayo.
Na maliit lang yung sachet. Nakabili tayo ng cat food.
Cat food kasi na, na kasi pala, marami tayong pusa na makikita along the way.
<laughs> Cat snack na eh. Oo. Oo. Bibigyan na lang natin.
Ayan, nakapasok na tayo at maaga tayong dumating dito.
Dahan-dahan lang, marami tayong mabibili nito.
Siguro marami kang perang dala.
Wala akong pera, tingin-tingin lang.
At ito na nga, at uh, nakarating tayo dito sa mga dekorasyon pang Disyembre.
Ayan, Paskong-Pasko na, no?
Dami mo pwede talaga ilagay sa balikbayan box.
Anong balikbayan box? Baka maleta.
<laughs> Nga pala, tayo pala uh, pabalik na.
<laughs> Nakabalik ka na eh. Yan yung mga parol, oh.
<laughs> Eto nga, nakita ko tong ganito sa S M. Eh, three times yung price. Dito, reasonable naman yung presyo.
Yan, ganda yan sa Christmas tree, no?
Naisip nga namin kung ganito bang plain ang bibili namin o may kulay.
Yan, pinapakita na ni ate yung mga pipiliin natin.
Buti na nga lang ay tumingin-tingin pa tayo kasi meron palang isang parol na hindi mo na kailangan ng converter.
Hindi, halos lahat ganun. Nagtanong lang kasi tayo.
Ito nga napuntahan natin, wala pa yung nag, uh, sales lady.
Yun nga, ang tagal eh. Kasi maaga nga tayo dumating.
Tinawag pa nga siya at finally nakadesisyon kami kung anong talaga ang kukunin namin.
Oo, na- nakapili na kami. Maliit lang ang kinuha natin.
Kasi liit ba naman ang ating maleta? Yan yung pangalan niya.
Ayan. Ito ni, nakabili tayo ng parol natin.
Yes, may parol na tayo.
Oo, dadalhin natin sa ano.
Isang ganito, sabi nga ni ate, at two twenty volts na, kaya hindi na namin kailangan bumili ng converter.
Oh, isang puti. Oh, two twenty. Hindi mo na kailangan ng converter. At tayo ikot na naman.
<laughs> Salamat!
Ayan, ano mo. Oo.
Thank you!
Pang ano lang, oh, memories namin. Tsaka ano. Salamat.
<laughs> Oh, bless!
May tinda na daw sila.
Napatingin na rin pala kami dito sa phone section.
Sa taas lang doon ng Greenhills.
At nagpalagay na rin ako ng screen protector at bumili na rin ako ng phone case.
Dito nga sa taas na naligaw tayo. Ang dami palang mga laruan.
Nagulat nga kami, ang dami pala dito mga laruan na ganito.
Gaganda nga eh, pero ang mamahal. <laughs>
Eh, collectors naman yata kasi ito.
Gusto ko nga bumili ng Voltes five eh.
Aba, Voltes five?
Alam mo magkano?
Magkano?
Diyos mil.
<laughs> At paano mo naman iuwi yun?
<laughs> Ewan ko, mahal-mahal.
Ay, napakasarap. Ito na yung ating mga pasalubong.
Ito, naparami ang bili natin ito.
Totoo, kung pwede nga lang makapamili ng maras, mas marami pa, eh mas better.
Pwede, ito na rin yung laman ng maleta natin.
Ayos naman yung mga kalidad na nabili natin dito, June. Bilib na bilib ako.
Kompleto dito. Hindi mo na kailangan pumunta sa probinsya.
Totoo yan. At um, ano bang pinaka-best na nabili mo dito?
Yung yema. Pero gusto ko yung suman na Dolores.
Yung Dolores, na napakasarap talaga. At nag-iisip na nga tayo kung papalitan ba natin ang ating maleta.
Huli ka na nga, Sheila.
Ano? Ha? Empty pa yun sa taas. Oh, Sheila, ang dami mo nabili. Grabe ka. <laughs> Oo, oh, ang dami na.
Makabili na tayo ng parol, mga pampasalubong.
Mga pampasalubong.
Si June kanina, ang ganda, ang gwapo-gwapong dumating dito.
Oo.
Eh ngayon parang nagbebenta na.
Mukha nag palengke.
<laughs> Yan na si June, nakalaki ng bayong.
<laughs> Laki ng bayong ko. Oo, gaganon ko nga to eh. Gaganyan ko.
<laughs> Pigil na pigil kaming ma- mamili kasi maliit na yung bagahe namin.
<laughs> Mukhang taga-palengke. Maliit na maliit na. Kung ano lang kailangan. Pero ito bago na tong building ng ano, sa Greenhills.
Pasensya na po sa mga kaibigan namin na hindi na namin mapapasalubungan at uh, maliit lang talaga yung bagahe namin. Weekday po pala nung pumunta kami dito at hindi ganun ka-busy.
Sa loob pala ng Greenhills, merong maliit na chapel.
At pumasok na rin kami at, nag- at nagpasalamat po kami sa lahat ng blessings namin. At ganun din yan, nagdadasal kami sa aming safe trip at excited na rin kami makita ang aming mga anak.
Yan, babalik na rin tayo ng U K. Malapit na. Ilang araw na lang.
Mamimiss talaga namin lahat ng aming kamag-anak na nakita.
Pero, shi, nagugutom na ako. Pwede kumain na tayo.
Saan mo ba gustong pumunta dito?
Ang dami mapagpipilian eh.
Talagang nagsustroll lang kami ni June kasi tuwang-tuwa kami dito sa Eco Park.
Ayos na ayos. Halika, kain na tayo.
Oh, Sheila. Kain muna tayo ng chicken <laughs> spaghetti.
Alam niyo po, sa dami-dami ng kakainan, eh, naguguluhan kami kung anong kakainin.
Oo. Oo. Oh, yun nga eh. At na, napagod kami kakaikot dito sa Greenhills. Ang dami namin nabili. Ito, napuno namin bayong, <laughs> yung bayong namin. At kain muna tayo kasi hindi, wala naman chicken spaghetti sa atin.
<laughs> Try natin ito.
Ito na, yan na natin. At ta, ano pa to? Natatapapan pa tong uh, gravy. Let's eat. Nakakagutom to, spaghetti tsaka chicken. Ikaw na eh.
June, dapat na sinama mo ng rice yan.
Hindi na. <laughs> Sobra-sobra na to.
That's how I used to eat this.
Oh, try mo nga.
Mm.
Ayan, champion eh. Champion. <laughs> Sarap. Matamis.
Pero hindi ganun kasi kasing tamis ng Jollibee.
Hmm. Oo. Pero tayo, magta-try rin tayo ng Jollibee.
Ito naman, June.
Chowking saka ano.
Go and try it.
Sige na. Tama ka, no? Wala akong kanin. Ito na lang tayo.
Nung dalaga ako, June, that's how I, how I used to order this one. May ano, may kanin.
Ang harap ni.
Yung chicken.
Ang harap. Mamaya, tatry ko yung chicken. Nag-iisip ako magkakanin eh.
<laughs>